Hi guys, good evening guys. Yes. Dito kami ngayon guys sa Mussafah. Ito, kasama ko si Bro Philip. Yan. At saka si Brad Galoy nasa labas. Nagpaayos kami ng sasakyan guys, yan o.
Brad Galoy TV.
Si Brad Galoy TV nasa labas guys. Paki-support guys. Yan. Nagpaayos kami sa sasakyan kasi mahinang tumakbo. Gusto namin ng mabilis, mga 140 ang ano para may fine. Mga ano lang, mahina eh. Yan o, yan o. Kinatig na. Palitan namin yung ano, makina ng helicopter para mabilis. Yan guys ha. Jojo Banana TV. Yan ang channel ko guys. Ayun na si Brad guys. Oh, doon na guys. Yan na guys, yan ah. May-ari ng sasakyan guys. Pinakapugi sa Sabya 11.
Pwede na ulit.
Yan.
Pwede, hataw na ulit.
Lalo na pag naayos sa sasakyan. Yan guys ha. Yung mga member ng Banana TV guys. Shout out guys. Mga itik na mga kasama ko guys. Why like that, Banana? Banana TV. Please support my channel. Shout out to Mr. Ruan. Kasama ko sa trabaho yan guys, si Ruan from Sri Lanka. At saka si Sai from Andhra, Andhra guys. At Kubab team. Andhra, shout out. Sikar, Suris, Sai, Rada, etc. At iba pang mga kasama. Yan guys, dito guys, gabi na dito guys. Nag-ano lang kami, paayos sa ano, sasakyan. Para pangawil, para panghalaan, para pang-crabbing, yan guys. Ikondisyon na namin kasi malapit na mag ano, malapit na mag, oh, malapit na mag-season. Okay guys, bye-bye. See you next vlog.